May motor district dito eh. Galing tayo nagwashing ng sasakyan mga buddy. Buisit na to. Lagi lang tayo ito madudumihan. Ay! Grabe, ang init. Sobrang init dito sa Riyadh. Papel na naman kasi. Sila naman ako pero magbaba. Magkambyo kamo ng man. Dandaanan nyo lang. Pasuyop raw, pasuyop. Yan. Yan, may pulis oh. Nagche-check yan sila sa mga daanan kung malubak-lubak ba. Ay. Power, power. Oh, nag-12 gear na naman siya oh. Okay, 14. Kasi 16 gear naman talaga ang kambyo nito. Isa, dalawa, yan. Daming mga kambyo nito sa mga man. Daming kambyo. Pag baguhan ka, sigurado sasabog yung utak mo. Parang helicopter, oh, napaka high speed. Hindi ito tulad ng mga Volvo, ano, Shacman. Yung unit ko dati, brand new yun. Brand new na ano, na man automatic, pero hindi ko gusto. Kasi madali lang mabalahaw, makapunta ka sa medyo maliblib na lugar. Malambot yung mga guma. Wala na, mabalahaw na kasi magkambyada lang siya ng magkambyada. May grado. Hindi tulad nito, pwede mo ipaano. Walang problema. Pero yung man ay nako, walang silbi.
<clears throat> Yan, traffic ah. Medyo matigas ang secondary papasukin. Pero ang tawag dyan, fourth gear yan. Kaya naka 6 gear na ako eh. 7 gear. Ganito. Automatic na ba? Fourth gear. 14 gear. Naka 14 na ako. Ganito kadami ang kambyada nitong man. Kaya sa mga lugmutan, masahan nyo na lang. Sumida talaga to. Kahit anong tuktok pa yan, kaya yan susumidahin ng man. Kaya hanggang dyan lang ako. Kasi pag mag-ano pa ako, magkwarta pa ako, F9 16 gear. Naka-high na siya. Parang helicopter na to. Kaya mo pag-high ako. Ano ba yan? Pag humina ang takbo ko eh. Isang beses ako dito nakasampal ng Kuwait ano eh. International na ano, biyahe, papunta ng Kuwait. Nasampal ko sa Kuwaitan ko. Pag ano na ako, pak, bumalik siya. Siyempre, bumalik ako. Pag gano'n, pinipiga niya ako eh. Kaya binalikan ko pa. Pusa. Kailangan Dito ka. Bunggo ka. Tapos yung bata sa akin, tumigil sa gilid. Uy, nagkaya na naman tagilid. Pati sa aircon.